Hello, magandang hapon mga kababayan. Meron lang tayong pag-uusapan. Yung nagiging issue yung pagpunta ni ng ano, yung Vice Presidente natin, Inday Sara. Naging issue sa Kongreso nung pumunta siya sa ano, sa Priel, Priel, PrayerRally sa Liwasang Bonifacio. Di ko alam kung bakit naging issue sa kanila. Naging masama, parang iba ang pagkaintindi nila eh. No, pumusta, pumunta yung Vice Presidente natin doon sa ano. Ano ngayon kung pumunta yung Vice Presidente doon sa rally na yun? May batas ba siyang nilabag doon? Nagtatanong lang ako kasi hindi naman ako abogado. Nagtatanong ako kung ano ang nilabag ni Vice Presidente Sara Duterte nung pumunta siya sa rally. Sinuportahan niya yung rally, hindi naman siya umakyat sa entablado. Kung bakit gano'n? Malaking issue sa kanila na pumunta doon sa kongre-, sa rally. Kung kayo talaga, you are a good leader. Lahat ng mga ganyang issue, mabab-, mababaw lang na issue yan. Na pinalalaki nyo. Walang masama doon. Kahit saan pumunta kayo ng rally, wala namang nagbabawal na ang mga opisyal ng gobyerno, bawal pumunta sa mga rally-rally. Wala, di ba? Yung problema nga natin ng gobyerno, yung mga ahensya, yung dapat ang tutukan. Merong issue sa ano, sa P C S O na halos sa isang buwan, ang daming nananalo. Nagkaroon na nga ng investigasyon yan dyan sa Senado. At ano ang nangyari dyan sa hearing sa Senado? Nagkaroon lang ng executive session. Wala na, wala na tayong balita. Ano nang nangyari doon sa hearing nila sa P C S O? Yung bagong upo, bagong upo si Pangulo natin, sumigaw din yan siya. Sinabi niya na bilang na ang araw ng mga smuggler. O ano, saan na ba yun? Magdadalawang taon na. Wala pang ni isang smuggler na nahuli. Bakit? Ano bang ginagawa ng gobyerno natin? Yan ang mga dapat iresolba ng mga problema. Korupsyon. Matinding korupsyon natin. Hindi nga alam ng mga ahensya na pinupundahan na nga sila doon ng pera. Ewan ko bakit ganun ang takbo ng ano nating gobyerno.
Meron din dyan, naririnig ko sa mga vlogger na may smuggler daw na inappoint pa dyan, naging gabinete mo. Special envoy to China. Pinaparatangan niya na ano eh, na smuggler eh. May naka-schedule na nga yan na hearing sa kanya. Biglang nalusaw, nawala na, hindi natuloy yung hearing na yun. <laughs> Ano ba nangyari dun? Hindi ko maintindihan. Ano ang ginagawa nila ngayon? Sa Kongreso, sa Senado, si Pastor Quiboloy ang napaka-hot na topic. Ano ba yan si Pastor Quiboloy? Threat ba ng bansa natin yan? Isa ba siyang kaaway ng gobyerno natin? Na talagang ginigipit nyo? Di ko maintindihan <laughs> sa ginagawa nyo sa kay Pastor Quiboloy. Kung mayroon man kayong reklamo kay Pastor Quiboloy, idiretso nyo sa korte. Bakit dyan sa Senado? Eh, alam naman yung Senado, napakabayas eh. Nag-ginajudge na eh. Parang napapansin ko sa sarili ko lang na, ano, opinion ko lang to ah. Parang nakaprogram na talaga ang ginagawa ng gobyerno sa kalaban nila sa politiko. Parang naka, naka ano na eh, nakasit up na eh. Kung sino ang babanatan, sino ang titirahin. Ganon ang pakiramdam ko. Dapat hindi, hindi ganon ang ginagawa nila. Ba't di sila maninira ng kapwa-tao? Kung meron silang ebidensya na ginagawang mali, ilabas nila yung ebidensya at sampahan ng kaso. Hindi yung kahit-kahit ano na ipaparatang. Kasi ang mangyari dyan, ang kalalabasan dyan, paninira na lang yan eh. Talagang sisirain nila yung tao. Ngayon, ang nangyayari ngayon sa ano, sa Senado, sa Kongreso, napaka-viral talaga yung kay Pastor Quiboloy. Tutuusin nyo, laki kaya na itulong ni Pastor Quiboloy sa gobyerno. Nagtataka lang bakit ginigipit nyo. Sa mga na-observe ko, sa lahat ng mga vlogger, kanilang mga comment, takbo ng gobyerno natin, takbo ng politiko. Ano eh, yung gusto nyo na manatili, yung parang magtatagal kayo dyan sa pwesto. Pinapakialaman yung constitution, sasabihin nila na economic provision, yun ang ano nyo, yun ang, sana totoo.
Sana maayos ang gobyerno natin na to. Takbo nito. Saka na-observe ko rin, mga kababayan, ang dami-dami ng biyabiyahe ng Pangulo natin sa, punta sa ibang bansa. Wala pa namang mga in-, wala pang investor na nakakapasok sa bansa natin. Oo, parang ano lang eh, puro, parang plano, sayang naman yung pera na nagagasto. Hindi naman masama na bumiyahe sa ibang bansa, maghanap ng mga investor. Kaso lang walang nat-, wala tayong nakukuhang investment eh. Sa tingin ko hindi naman talaga constitution ang mali dyan. Yung problema, bakit walang investor na pumapasok sa bansa natin. Ang nakikita kasi nila dyan, ano, korupsyon. Matindi ang korupsyon talaga. Hindi maawat-awat. Tapos, siraan sa politiko. Sisiraan nila ng todo ang kalaban nila sa politiko. Hindi na nakakapagtrabaho. Napababaya, napababayaan na nila ang taong bayan. Hindi na nagiging priority ang bansa natin. Na kung tutuusin, yun sana ang dapat nilang asikasuhin. Wala, napapabayaan na talaga. Ang dami kayang... Tsaka parang ang daming pera naman ng Pilipinas. Nagagamit lang sa walang katuturan. Dapat kunting ano lang, kunting tipid-tipid naman tayo. Ewan ko, ano ba nangyayari na sa bansa natin? Pero hindi naman ako nawawala ng pag-asa na hindi tayo magkakaroon ng mga yung talagang galing sa puso talaga natin na ano, yung mga leader na galing sa puso nila na talagang totoo na maglilingkod sa bayan natin. Di ako nawawalan, magkakaroon pa tayo niyan. Marami. Nakikita ko lang talaga na naging maganda ang takbo ng ano natin, yung dating Pangulong Duterte. May pangil yung batas niya. Di katulad ngayon. Meron nga tayong batas pero di naman talaga i- ini-implement. Pag ini-implement lang, inuumpisahan. Pagkalaban sa politiko, kahit wala na sa tono, hahanapan nila ng tono kahit sintonado para lang mahanapan ng mali yung mga kalaban nila sa politiko. Ay, naku buhay. Kailan pa ito matatapos ang mga masasama? <laughs> Ay, actually talaga, ang takbo talaga dito sa bansa natin, ano lang, ano na naman talaga to eh. Masama at saka mabuti. Tama at saka mali. Yun lang naman eh. Kung ikaw mabuti, gagawin mo talaga ang para sa ikabubuti ng nakakarami. Kung ikaw naman ang masama, hindi mo yung titingnan ikakabuti ng nakakarami. Titingnan mo yung para sa sarili mo. Aambisyon ka talaga para sa sarili mo. Wala kang ambisyon para sa ikabubuti ng nakakarami. Dahil meron kang personal na agenda na eh. Kahit mali na yung ginagawa, ginagawa dyan sa gobyerno, may mga mali, may mga mali na ginagawa ang gobyerno, hindi na nila nararamdaman yan na mali pala sila. Hindi nila alam na mali yung ginagawa nila. Kasi nakapokus na sila sa kanilang mga ambisyon. Nawawala na sila sa, kung sa tugtog pa, nawawala na sila sa tono. Kasi doon na sila nakapokus sa kanilang ambisyon. Ganun yun. Akala nila tama yung ginagawa nila. Pag criticize naman sila, magagalit, maiinis. Kukontrahin ka, kakalabanin ka. Ayaw nila na ikukurik yung mga mali nila. Kasi nasa isipan nila na tama yung ginagawa nila. Pero sa sarili lang nila. Hindi nila iniisip yung nakakarami. Iwan ko ba? Sana, sana ihinto na yung ano, yung siraan sa politika, politiko. Nagiging nakasanayan na kasi yung siraan dito, siraan doon. Bakit di na lang i-ano? Bakit di mo na lang ilatag yung kabutihan mo doon sa mga tao? Yung sarili mo. Dalhin mo yung sarili mo, eh, ano mo sa tao na ganito ako, ganito ako. Hindi yung sisiraan mo yung kalaban mo sa politiko. Mali yun eh. Para sa, para sa sarili ko lang, para sa akin lang ah. Ang pinaka the best talaga, para sa akin lang ah, hindi naman talaga ako ano, sa sarili ko lang tong opinion, may, may observation lang. Sana mabago yung sistema ng politiko. Kung ikaw isang politiko, tatakbo ka pag kapolitiko. Ang ilalatag mo, ang pagag yung ang pagagandahin mo ba yung sarili mo? Ilatag mo yung yung galing mo, yung background mo. Ilatag mo na ikaw ganito ka, ganyan ka.
Hindi yung sisiraan mo yung kalaban ng politiko mo. Hindi. Kanya-kanya kayong pagandahan ng ano, propaganda sa sarili nyo. Gumawa kayo ng mga propaganda sa sarili nyo. Kumbinsihin nyo yung mga tao na ganyan ka, ganyan ka kabuti. Yun ang dapat gawin ng mga politiko. Gumawa kayo ng plataforma kung paano pagandahin niyo yung sarili. Habang nagsasalita kayo, na ganyan ka, ganyan ka. I-testify mo yung sarili mo na maganda ka, magaling ka. Hindi yung maninira ka. Dapat yun ang magandang politiko na i-testify mo yung sarili mo kung gaano ka kagaling. Yun ang maganda, hindi yung sisiraan mo yung kalaban mo sa politiko. Doon pa lang sa ganyan na sistema na maninira ka ng kapwa politiko, doon pa lang makikita na kung anong klase ka na pagkatao. Oo, totoo yun. Sa sarili ko, pag ikaw maninira ka ng kapwa-tao mo, nagre-reflect yan sa sarili mo eh. Pero kung hindi mo pakikialaman yung mga tao, kung may plano ka tumulong sa bansa natin, manalo ka o matalo, hindi masakit sa kalooban mo yun. Bakit? Ang intensyon mo, gusto ko, gusto mo maglingkod sa bayan natin. Wala kang hinahanap na kapalit, kundi maglingkod. Pero kung ikaw naman na bulastog na politiko, aba, wala talaga. Ang maganda na lang natin gawin siguro nito mga kababayan, magdasal na lang tayo doon sa ating amang Panginoong Diyos na sana maliwanagan yung mga utak nila, na maayos ng pagpapatakbo nila ng ano natin, bansa natin. Kawawa, kawawa talaga. Pero hindi tayo mawawala ng pag-asa. Meron pa rin tayong mga leader na bukal sa kanilang kalooban na magserbisyo ng maayos. Yung, yung maipagmamalaki na yung bansa natin. Meron, meron pa rin. Kailangan talaga, pray lang tayo mga kababayan, magdasal na lang tayo.